In 3, 2, 1, buksan na yan! Pasok! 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 Kabuhayan! Puhunan! Scholarship! Pumili na kayo! Lahat kayo may kabuhayan, negosyo, pangpuhunan! Pumili na! Alam niyo po, matagal ko na po itong ginagawa pero kahit maraming beses ko nang nakita yung mga reaksyon ng mga kababayan natin tuwing nakakatanggap ng kanilang bagong kabuhayan, puhunan, groceries, at kung ano-ano mga tulong, eh, parang first time pa rin po sa akin na talagang ibang-iba ho talaga ang aking pakiramdam. Nay, congratulations!
Thank you po na marami.
Kamusta? Hmm?
Maraming salamat po.
Oh, ba't nanginginig ka?
Excited na excited po ako kagabi pa po.
Nanginginig si nanay. Talaga, nanginginig si nanay.
Opo.
Ano bang trabaho mo dati, Nay?
Vendor lang po kami mag-asawa. Thank you po marami.
Grabe, nanginginig pa rin siya, oh.
Thank you po na marami. Malaking tulong po sa pamilya ko to. Salamat po.
Nay, may sarili ka ng Show Maynila business, ha? Sana palaguin mo ito. Gagabayan ka namin kung paano magbenta, paano mag-supply, paano palaguin itong negosyo mong to, ha?
Thank you po. Opo, thank you po na marami.
Pero relax ka lang.
Opo. Thank you po.
Congratulations, ha?
Thank you po.
Okay, salamat po. Congrats. Gusto mo ba to? Nasa likod mo? Tingnan mo, tingnan mo.
Siyempre, grasya yun.
Ha?
Grasya.
Gusto mo ba yan?
Opo.
Ha?
Opo.
Grasya.
Hulog ng langit po yun.
Hulog ng langit. O, Nay, itong nasa likod mo, sa'yo na to. Ha? Dagdag pagkakakitaan, dagdag puhunan, dagdag sa ibebenta mo, Nay, ha?
Opo.
Sana mapalago mo yan, mapag-ingatan mo, para pag binalikan kita, malaki na yung tindahan mo, ha?
Opo.
Congratulations sa'yo, Nay. Yay! Tay, kumusta?
Okay lang po.
Ikaw yung nabunot ko.
Yes po.
Kamusta ka?
Ito, masaya.
Anong trabaho mo?
Nagtitinda lang po.
Titinda ka na o susanay ka na magtinda.
Yes po.
Ba't ka naiiyak?
Wala na, natutuwa lang ako.
Ha? Ito, dagdag lang paninda, dagdag pagkakakitaan. May kasama pang grocery yan, ha? Para sa pamilya mo. Ha? Huwag ka umiyak. Bilib ako sa sipag mo. Lahat tayo may pinagdadaanan. Ang importante, huwag tayong bibigay, ha?
Masaya lang. Masaya lang ako, Mayor, kasi malaking tulong na to sa akin.
Saya ka ba?
Nakakabawas na sa pag-alala ko sa mga pang-araw-araw. Sa tuwa.
Huwag mag-alala, akong bahala sa'yo.
Maraming salamat.
Nandito na, nandito si SV para sa'yo.
Pagpalain ka po ng Diyos sa amin.
Walang anuman, walang anuman, ha?
Ay,
Salamat kapatid, salamat, ha? Ang bahala sa'yo, ha? Palagay mo yan.
Sa aking pag-iikot, may katangi-tanging mag-asawa akong nakilala. Dahil ang kanilang natanggap na Siomai Nila Food Business, kanilang ipinaraya at ibinigay sa isang pamilyang mas lubos na nangangailangan nito. Ba't kayo umiiyak? Ito ang gusto nila. Yung Siomai Nila nila, gusto lang ipalit dito sa tindahan para sa isang mag-asawang may anak na may kapansanan. Pero kasi sila wala rin trabaho sa So gusto mo yung ibigay yung Siomai Nila mo sa kanila para makakatulong po sa kanila. Mga panghanap buhay na mag-asawa. Ganito dahil na mabuti mga puso ninyo. Hindi nyo na kailangan ibalik, bibigyan ko na rin kayo ng sarili nyo, tsaka bibigyan ko na rin sila ng isa pang Siomai Nila, ha? Hindi nyo kailangan magbigay, pero napakabuti ng puso nila. Nakakataba ng puso makita ang mga di matatawarang ngiti ng ating mga kababayan. Na sa kabila ng hirap ng pinagdadaanan, ay nananatili pa rin silang positibo. Hindi kailanman nawalan ng pag-asa na may darating pa ring biyaya.
Sobrang thankful lang po kasi ako kasi sobrang ano eh, sa dami-dami pong nag-comment, isa po ako sa pinagpala. Thank you.
Walang ano man ay.
Masayang masaya po ako.
Po, thank you po, Crispy. Thank you po.
Walang ano man, walang ano man, ha? Walang ano man.
Thank you po, malaking tulong po ito.
Welcome! Congratulations po, ha?
Salamat, salamat.
Welcome! Dasal ko na magtagumpay sana sila. Dahil laging nandito ang inyong Kuya SV, handang umagapay sa sino mang nangangailangan.